Kinakabahan si Joan, ngunit may kahalong pananabik ang nadarama niya dahil ilang saglit pa ipapahayag na ni Arman sa mga panauhin sa party ang nalalapit nilang pagpapakasal. Sa gitna ng pagtitipon ay biglang dinakip ng mga pulis ang ama ni Joan, isang dating bilanggo. Gayong ito ang kumupkop kay Arman nang minsan itong maaksidente. Nakulong ang ama ni Joan. Ang mas masakit, nakatakda ng magpakasal ang dalaga sa isang kanayon na hindi niya iniibig. Tumutol kaya si Arman sa kasalang ito? At hahabol pa kaya siya kapag nalamang matagal ng kasintahan ni Joan ang mapapangasawa at noon pa may nakatakda na silang magpakasal? Bakit kung sino pa ang mahal mo, ang siya pang susubok sa'yo? Ito ang naging masakit na karanasan ni Joan sa piling ng lalaking pinakamamahal, si Arman. Kailan nga ba sila nagkakilala? Sa isang hindi inaasahang pagkakataon. Malakas ang ulan noon. Mahigpit ang kapit ni Arman sa manibela ng kotse. Titig na titig ang kanyang mga mata sa tinatakbuhang aspaltadong kalsada, tanda ng pagkabalisa. Kumambyo siya ng mas mabilis, madiin ang tapak ng paa sa gasolina. Lalong humigpit ang kapit niya sa manibela. Lumalagpas na sa one hundred fifty miles per hour ang marka ng speedometer. Tumigas pang lalo ang determinasyon sa kanyang mukha. Umangat na ang likod niya sa upuan. Idiniin pa niyang maigi ang paa sa gasolina. Umakyat ang speedometer ng one fifty-five hanggang one sixty-five at umabot sa one seventy. Walang takot si Arman sa kanyang takbo. Parang ipo-ipo ang paglampas ng mga tanawin sa kanyang paligid. Walang awat ang pagkampay ng mabilis na wiper sa salamin. Pinapawit kinakalaban ang malakas na bagsak ng ulan. Papasama naman ang papasama ang paghalibas ng malakas na ulan. Ulang may manakanak ang malakas na hangin at kumikislap ang matatalim na kidlat. Sa ingay ng bagyo ay di naalintana ni Arman ang bilis ng kanyang pagpapatakbo. one seventy-five, one eighty. Napasigaw na si Arman. Nakabibingi ang hambalos ng mabilis na hangin papasalubong sa kanya. Pumutok ang gulong. Nataranta ang sasakyan. Bumalandra sa tabi ng kalsada. Nagtuloy-tuloy sa talahiban. Paibaba ang takbo sa lupa. Nagpagulong-gulong ang kotse. Parang bolang hinalo si Arman sa loob ng sasakyan. Umikot, nabundol at tumilapon. Wala yatang katapusan itong ginawa niyang kahibangan sa kanyang sarili. Tumilapon ang sasakyan sa isang malalim na creek. Sungalngal ang front hood na tila puti tila mabatong lu- pulang lupa. Isa, dalawa, tatlong segundo pa ang dumaan bago sumabog ang kotse. Tumilapon ang habkab ng gulong. Samot-sari ang paglamat ng salamin. Dumadagundo ang malakas na pagsabog. Ang bakod ay nagsayaw sa hangin, kasunod ng dalawang pintuan. Ang taas ng apoy.
Isang malaganap at masinag na liwanag na buhay sa masukal na lupain. Pilit nag-aalab, nag-iinit ang nakatatakot na palahaw ng lagim sa lamlam ng madaling araw. Ngunit tinalo ng paglaganap ng sunog sa lalo pang paglakas ng ulan. Humalibas ng husto ang malakas na hangin at naging mas matatalim at mas maiingay ang mga kulog at kidlat. Habang patingkad naman ang patingkad ang pusikit na kalawakan. Maagang pinastol ni Mang Berting ang dalawa niyang mga kambing sa bakanteng lote ng kanyang taniman ng mga gulay. Hinahamog pa ang mga damo at pinag-aalmusal na sila ng mga asensadong kambing. Nakagawian na ni Mang Berting na pagkatapos niyang maitali ang mga kambing sa binalumbong mga talahib na pinahiga sa lupa, ay sisiyasatin niya ang mga pananim niyang mga gulay. Hitik na sa bunga ang mga wild na kamatis. Namumulaklak na rin ang mga sitaw, ampalaya, ganun din ang upo. May namunga na sa pang gumagapang na kalabasa at ang binhi ng pechay at mustasa ay umusbong na sa pinong lupa sa hanay ng plats. Masiglang kinuha ni Mang Berting ang mga sprinkler na yari sa hinubog na liso at pinagtimbang ang mga ito sa isang putol na kawayan. Sukbit sa balikat niyang tinimbang ang mga sprinklers at handa na niyang mag-igib ng tubig sa pinagkukuhanan niyang bukal. Sampung metro ang layo ng bukal sa kanyang taniman. Padaos-dos pa siyang naglakad pababa sa creek. Nakababa na si Mang Berting ng creek nang makarinig siya ng isang pag-ungol. Mabilis siyang lumingon. Sumayaw ang makapanimbang na sprinkler sa hangin. Sino yan? Sinipat ng malilikot na mga mata ni Mang Berting ang bawat siwang ng talahiban. Hinagilap ng mga mata niya ang suspetsa niya at taong umuungol. Nakarinig naman siya ng pagbulong. Tulungan niyo ako. Sino sabi yan? Kung sino ka man magpakita ka. Nagpaikot-ikot si Mang Berting. Di pa rin ibinababa ang timbang ng mga sprinkler. Napatigil siya nang marinig uli ang ungol sa bandang kanan. Maingat at kabado niyang hinawi ang makapal na talahiban. Gumalantang sa kanyang pagsilip ang tila naupos ng malakas na apoy ng kotse. Nagkalat pa ang iba't ibang parte nito malapit doon sa bukal. May narinig siyang kaluskos sa bandang kaliwa, sa mas masukal na talahiban. Tumunog uli ang ungol. Lumakas. Susugod na sana si Mang Berting nang lumitaw pagapang mula sa talahiban ng isang hapong katawan. Tulungan niyo ako. Umangat ang mukha ni Arman. Hapis, nagmamakaawa. Nangangatog pa ito sa ginaw. Saka pa lang nabitiwang bigla ni Mang Berting ang kanyang pang-igib. Sinaklolohan ng lalaki. Ay amang, akala ko kung sinong multo na yung naririnig ko. Sino ka ba? Inalalayan niyang makatindig ang lalaki, pero lupaypay ang katawan nito sa hirap. Ayaw humiwalay ang lupaypay ng mga binti sa lupa. Tuluyang nawala ng malay si Arman sa bisig ng matanda.
Ay amang, amang sandali. Nalito na si Mang Berting kung ano ang gagawin. Napaupo siya sa lupa nang bumigat sa kandungan niya si Arman. Ay amang, ay, napano ba ang batang ere? Pinagwisdan ni Mang Berting ang maamo nitong mukha. Awang-awa siya. Napano ba ito't napadpad din eh? Tanong niya sa sarili. At napasulyap siya uli sa bakas ng inabong kotse. Sino na naman iyang magkadugtong ang sinapit ng kotseng iyon at ang kalagayan ng binatang kalong-kalong niya. Inakay ni Mang Berting si Arman hanggang sa munti niyang bahay-bahayan ng halos lawit ang dila sa kapaguran. May kabigatan ng katamtamang pangangatawan ng lalaki. Ang lakas ng boses ni Mang Berting sa pagtawag sa kanyang anak. Joan! Joan, parinig ka muna, anak. Kasalukuyang naghihiwa ng sibuyas si Joan sa kusina nang marinig ang tawag ng ama. Ang pagkagulat ng kanyang mukha ay di bumagay sa pagluha ng kanyang mga mata. Mabilis niyang tinungo ang pintuan. Tatang, sino yung kasama mo? Takang tanong niya nang mabungaran ng ama at ang estrangherong akay-akay nito. Mamaya mo na ako sisain. Tulungan mo na muna akong maipanhik ang batang ere. Mahinhing bumaba si Joan sa kawayang baitang ng kanilang kubo. Sinipat niya ng tingin ang mukha ng lalaki. Naawa siya sa pagod nitong itsura. Nag-alangan siyang tumulong sa ama. Ay tatang, anong gagawin ko? Abay, timbangan mo ako sa pagbuhat ng barakong are. Diyos ko naman, ikampay mo sa balikat mo ang braso niya. Dali ka't iakyat natin siya sa itaas, tapos ay punasan mo ng bimpo. Sunod naman si Joan sa ama. Kinilabutan siya ng madikit ang katawan niya sa lalaki. Hindi niya mawari ang pakiramdam niya. Napaka-estranghero ng pakiramdam. Ang init ng katawan nito. Isinampay ng dalaga sa kanyang balikat ang walang lakas na bisig ng binata. Sa buong buhay niya ay wala pa siyang naramdamang ibang bisig kundi yaong sa tatay niya. Kapag niyayapos siya nito sa tuwing naglalambing, sa tuwing patutulugin siyang parang isang sanggol. Habang binabagtas nila ni Tatang ang mga baitang paitaas ng kabahayan, ay nasulyapan muli ni Joan ang malapitan ng mukha ni Arman. Hindi lang awa ang panibago niyang naramdaman dito. Napamangha siya sa mestisuhin nitong itsura. Makinis na mukha, matangos na ilong, mahabang pilik mata at makapal na mga kilay. May bakas pa ng pinag-ahitan sa ibaba ng patilya, pababa sa gilid ng pisngi, hanggang sa kanyang baba. Sa tanang labing walong taon ng buhay niya, ay parang ngayon lang siya nakatitig sa ganito kagwapong nilalang. O ihiga mo ng tuwid ang katawan, anak. Tinukoy ni Mang Berting ang pwesto ng pagkakahiga ni Arman sa kawayang upuan. Eh mahaba ho ang mga binti, hindi ho siya magkasya. O dali, kumuha ka na ng maligamgam na tubig sa palanggana at bimpo. Punasan mo ang marusing niyang mukha. At ubiling tumalima si Joan. Hindi niya maintindihan kung bakit para siyang naaalarma sa mga pinag-uutos ng kanyang ama, gayong wala pa siyang gaanong naiintindihan sa mga pangyayari.
Hinayaan niya muna ang apoy ng kanyang sinaing at pinainiin ito. Isinantabi muna ang paghihiwa ng gulay at inatupag ang pinaggagawa ng ama. Pagbalik niya sa salas ay nakatindig si Mang Berting sa tapat ng wala pa rin malay na lalaki. Nakapamewang na animoy anak niyang binatang pinagkakaalbalahan ng pag-aalala. O tatang, ito na ho. Dahan-dahan ho sa paghinaw ng tubig, medyo mainit. O sige na. Ano hong sige na? Abay punasan mo na siya. Hubarin mo ang damit nang mapunasan mo ang katawan. Tatang naman, hindi ko magagawa iyon. Lalaki yan eh. Sus, napakamalisyoso ng batang ere. Nandito naman ako, hindi naman kita pababayaan na. Tayo na nga tulungan mo na laang ako. Dinampi lang ni Mang Berting sa noo at pisngi ni Arman ang bimpong pinulupot sa kanyang kamay. Ano bang nangyari sa batang ito? Siguro'y lasing. Langhapin mo nga't nangangamoy chiko ang bibig o. Lasing ang magaling na ito. Kaya siguro na disgrasya ang sasakyan sa bukal. Tinanggal ni Mang Berting ang pagkakabotones ng polo ni Arman. Hinago ng punas ang dibdib na parang is- siya nag-iisis ng magaspang na kahoy. Tatang dahan-dahan, masusugatan na sa inyo para magkamalay na. Tatang, ano ba ang nangyari? Abay narinig ko na lang may kumakaluskos sa talahiban nang mag-iigib na ako sa bukal. Tapos gumagapang itong parang bayawak palabas ng talahiban. Nakita ko namang may kotseng natupok ng apoy. Pinagdugtong ko na lang ang mga nakita ko. Mang Berting, may tinig na tumatawag mula sa labas. Kilala na ng mag-ama ang tinig na iyon. O ayan na si Roming anak, hinihiram ang talasaing ko. Teka't sisilipin ko lang. Ibinigay ng matanda kay Joan ang hawak na bimpo. Hindi nakapagsalita si Joan nang tumindig na si Mang Berting sa tabi niya, ni hindi siya nakatanggi sa inilagay na bimpo sa palad niya. Naiwanan siyang nakatanghod sa harap ni Arman.